Ginahasa na, pinatay pa. Yan ang sinapit ng isang kolehiyala sa Lingayen, Pangasinan. Agad namang nahuli ang suspect na inamin ang krimen. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Kung kailan naman buwan ng kababaihan, saka pa madalas ang patayan na ang mga biktima, mga babae.
Nawawala yung ate ko.
March 10, Linggo, alas 8 ng gabi nang makita ng mangingisdang si Roel Rabino ang bangkay ng isang babaeng palutang-lutang sa ilog ng Barangay Balangobo. Walang buhay at walang saplot pang ibaba ang biktima. Hanggang sa nakilala siya bilang si Ali, third-year college student at residente rin sa nasabing lugar. Sa tulong ng mga testigo, natunton ang prime suspect at agad na aresto ng mga pulis.
Inamin ng 32 na sospek ang pagpatay sa dalaga. Kwento niya, dinala niya sa bakanteng lote ang biktima at doon sinakal saka ginahasa.
Nang balikan ang crime scene, itinuro rin ng suspect ang ilang gamit na naiwan ng biktima tulad ng cellphone. Naaawa raw siya sa naiwang pamilya ng dalaga. Paliwanag niya, nakainom lang daw siya kaya niya nagawa ang krimen. Kinondena naman ng lokal na pamahalaan ng Lingayen ang krimen. Hindi raw nila ito palalagpasin at sisiguruhing magbabayad sa batas ang suspect na kasalukuyan ng nakapiit sa Lingayen Police Station. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.